Freya Jokino po.
Sinabi niya pa yung pangalan ko. Nakakaloka ka. Teka lang, teka lang.
Totoo meron na yan.
Panindigan mo yan, ha?
Sige lang po, te.
Videohan mo nga yan. Sige lang po.
Yes po, ma'am.
Lakasan mo boses mo.
Fourth floor po.
Lakasan mo, girl.
Marketing department po.
Lakasan mo.
Sabihin mo dumiretso na dito. Sabihin mo dumiretso na dito.
Sabi mo, diretso na.
Ma'am, de- okay lang po kung diretso na po ng fourth floor.
Dito mismo.
Sa ads and promo.
Opo, right wing. Yes
Sa
Sabi mo,
po.
Ascent Promo, tapos sabihin mo may libre siyang chocolate.
two two four po.
Two, two, four, two, four.
Ay, ma'am, sorry po. two four two pala. Yes po.
Walang diin eh.
Opo.
Bigyan mo ng diin.
Yes po.
Lakasan mo nga.
<laughs> Alam mo ba yung kay Marikina?
Hindi, ma'am, di
director?
Yes po.
Hello?
Ate, may tatanong muna ako. Pag po may coupon, ilan po yung pwedeng gamitin? Wait lang po ah. Mga tol, maximum of three.
Maximum, oh, pwede ka.
Sige po. Ito po, may coupon po kayo.
Ay, max
Bakit hindi ba gumagamit?
Ang tanga lang.
Wait lang po ah.
maximum na lang pala.
Maximum, maximum of three. Oh, pwede ka. <laughs>
Yung coupon po na two-piece chicken McDo. Isa po.
Wala, wala.
Tapos po, Burger McDo, Mac
Pañing.
Sorry naman.
Spaghetti, and regular Coke na coupon po. Yung tig seventy-five po.
Hello, kausap kaya kita. Tinatanong kaya kita.
Tapos may extra regular fries po yun isa.
Hindi ka sumasagot. Narinig mo ako?
Tapos po, medium fries and regular Coke McFloat, yung fifty-five pesos po.
Ha?
Tapos po may extra yun na isang crispy chicken sandwich.
Ano yun? Wala akong narinig.
Wala na po, wala po, wala.
Six to two?
At last po, crispy chicken fillet with rice.
Hmm.
Wala pong drinks. Wala po. Sige lang po.
Hindi pwede.
Diinan mo. Kanina maganda eh. Pañing eh.
Hello po. Okay na po, yun lang po.
Ay, explain mo yun.
Magkano?
Change for one thousand. Change for one thousand na.
Magkano?
Hmm? Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Mm-mm.
Change po sa ano ma'am, one thousand. Wait lang po.
Saan mo balak dun?
Total bill, three hundred eighty mga tol.
Lagay mo nga!
Sige po, sige po. Okay na po.
Pag dito, saan mo balak? Kahit ano, beach lang, gano'n.
Change for one thousand para mabigyan ng ano.
Garden.
Ah, sige po. Sige po. Salamat.